Hello mga Lods! Good morning and magandang umaga sa inyong lahat. Ngayong araw ay araw ng linggo at pagkatapos ng mahabang trabaho, tayo ay uuwi at bibisita tayo sa bahay sa Barcelona. So sa Bulsan nga pala ako nagtatrabaho, kaya lang hindi ako talaga mahilig magpalabiyahe ng araw-araw kasi na tinatamad ako. Ewan ko lang, tinatamad talaga ako magbiyahe ng araw-araw. Tsaka kasi nakakatamad din naman ulan, araw yun. So, dito lang ako sa stop house, no? Diyan na lang ako nagmumuni-muni. Ayan, so araw ng linggo at bukas ng Lunes ay holiday. So, happy holiday sa lahat, sa mga walang pasok at sa mga may pasok, it's okay. May mga susunod pang holiday. Ayan, daan tayo ng Dangkalan. Ay, buti na lang, may dala akong helmet and kompleto naman tayo. Kita ko lang, panay, ewan ko lang, kompleto kasi ako. Kahit kompleto ako ng ano, kinakabahan pa rin ako pag nakikita ko yung mga ano na yan, pulis na yan. So, nagpagasolina nga muna tayo. Ayan, 200 pesos unleaded. Ayan. So, diretso na tayo and medyo marumi na rin tong si Dasmax kaya gusto ko na i-washing para matanggal yung mga alikabok dito sa ilalim, lalo dito sa ilalim, no? So, yung mga gamit natin, kailangan natin ingatan para tumagal sa atin, no? So, ayan. Bihira ko na nga ito nalinisan kasi ulan ng ulan, hindi ko na maasikaso. At saka nakakatamad din naman. Kaya nilinisan mo palagi kasi yun nga, maulan, uulan lang naman, tapos papasok yung mga buha-buhangin niya sa ilalim. So tinatanggal ko talaga tong sa ilalim, yung pinakauna ko talagang tinatanggal, itong mga buhangin sa ilalim ng motor ko. So ngayon ay pang 1 month na ni Dasmax sa akin. Mula nung nabili ko siya nung September 26. So ngayon ay November 26. So 1 month na siya sa akin. So marami din ako napansin sa motor na to sa mga gustong bumili ng NMAX. Unang-una nga pala, yung pinaka naayawan ko dito is yung shock niya, yung front shock niya talaga lumalagatok siya. Lalo na kung maglo-long ride kayo tapos hindi mo napansin, kahit mga maliliit na lubak, tapos mabilis yung takbo mo, lumalagatok talaga siya. So recommendation for, pwede mo siyang ipa-adjust o kaya palitan mo siya yung mas matigas-tigas na front shock. Mas okay ang ganun kasi hindi ka mag-worried. And palaging may parang sisiw na tumutunog dito sa unahan. Hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling yun. Siguro, ewan ko lang kung ako lang nakapansin o baka ganun din naman yung iba. No, so isipin mo, imagine 1 month na din pala sa akin sa Dasmax. So ayun yung mga napansin ko sa kanya. Pero at the rest, okay naman siya. Very relaxing yung motor na to, guys. Kahit sa long ride, no, napakaganda yung long ride. Napaka-relax ng NMAX. Napakalaki ng upuan and stocks. Ayan. So yung U-box pala, binili ko na yun sa katrabaho.
No? So shout out kay Sir Mark Jason Gohol. Thank you sa top box natin, sa SEC top box natin. Kasi bumili siya ng bago eh. Kaya binenta niya sa akin. So pinunasan ko na nga itong motor ko para syempre hindi mapasma. Yeah. So sa mga nagtatanong bakit ganun ng mga lalaki pag nag-aalaga ng motor is yung motor kasi sa amin hindi lang siya bagay kasi no, parang inaano namin siya na companionship, no? Companion sa mga bagay-bagay. Kaya parang napapamahal kami sa mga ganitong klaseng bagay. Kahit motor lang yan, sabihin natin, motor lang. Siguro nakaka-relate sa akin yung mga riders dyan. So, ayan. So, eto pa, ewan ko guys, pag dumadaan ako dito sa, ano, ayan, ito yung Villa Celeste ba to? Ang ganda ng nature dito, no? Ang ganda ng ambience. Napaka-relax. Lalo na pag hapon, yung dapit hapon na, nag-aago yung umaga, tsaka yung, ano, yung araw, tsaka yung gabi. Ayan. So, sa Tawog na tayo. Nandito na tayo sa Tawog. So, ang ganda dito sa Tawog kasi napaka lawak ng taniman ng palay. Sobrang mahangin, nakaka-relaxing. No? So, I hope you guys na kung sa mga hindi pa nakakapag-follow dyan sa akin, i-follow nyo naman ako. So, dito nga ay bumili muna ako ng isda. Nakita ko to si Kuya. Kasi wala pa kaming ulam. And syempre, mapili na kasi sa ulam ngayon sila mama at si papa kasi hindi naman sa ayaw nila sa gusto. Kasi nirarayuma na. So, maingat din ako sa pagbili ng mga isda. So, dito nga yung isda ni Kuya is yung buraw tsaka si bubog. Tinanong ko siya kung ano yung hindi marara. Ano? Marara guys is parang ano yan, bawal yung mga, ewan ko anong term yun sa Tagalog. Basta amin sa Bicol, marara. Bawal sa mga may rayuma. So ito nga si Kuya ay nagrereklamo din. Sabi ko, buraw na lang Kuya kasi bawal sa may rayuma. Si Kuya din pala, may rayuma. Sabi sa akin na napintig-pintig daw paggabi. Pero ang sipag pa rin ni Kuya oh. Kahit may rayuma siya ngayon, nagtitinda pa rin siya. Siyempre, gano'n naman talaga tayo mga Pilipino na para sa pamilya natin kahit may nararamdaman tayo is continue pa rin yung trabaho natin, di ba? So, ganun ka mga sipag yung mga Pinoy natin. Ayan. Thank you Kuya, maraming salamat. Ayan. So, nilagay ko na nga ito sa top box, o sa U-box kasi sa top box ko may laman na yan, hindi na kasya. Ayan, pinadoble ko yung cellophane para hindi malansa. Ayan, eto nga, nagulat ako dito eh. Naku, itong mga bultras ko talaga. Pero okay lang, siguro sanay sila ng ganyan, hindi naman tayo sa Manila. Okay lang naman. Ayan, so malapit na tayo sa Mapapak. Ayan, lumiko na ako ng Mapapak sa boundary. Ayan, so dito ako guys lumaki sa Mapapak. And <clears throat> 26 years of existence dito talaga ako sa Mapapak. Ngayon lang naman ako nung graduate ako, paalis-alis ako. Dati nung bata pa ako, kilala ko lahat ng mga tao dito eh. Ngayon tumanda na ako ng 26 years old na ako. Naku, hindi ko na lahat kilala. Kahit yung mga bata, bagong sibol dito, hindi ko na kilala kung kaninong anak.
Ayan, so masikip nga yung daan dito sa amin guys kasi iskinita nga ito papasok. Hindi kasya yung tricycle. Motor lang yung kasya dito tsaka ang bisikleta. O maglalakad ka lang. No, so kung pupunta kayo dito, makarating kayo dito, ma-experience nyo. Maliit lang yung daan namin. Kaya pag ganito mga likuan, kailangan mo magbusina para malaman ng kasalubong mo na meron motor na kasalubong. So malapit na kami dito guys. Andito na yung bahay namin. Ba dito na sa may Burabod. Bukal. Bukal ba yun sa Tagalog? Burabod. Ayan. Ayan. So diyan kami naliligo. Yung mga bata pa kayo papasok na eskwela, diyan kami araw-araw. Kasi hindi pa naman uso na yung gripo eh. Diyan talaga kami naliligo. Yung pag-inom. Ayan, so nakita ko na si Mama. Good morning, Ma. Ayan, so nag-bless muna tayo. Ayan. Ayan, so tinanong ko siya kung okay na siya kasi nung nakaraan hinahapo siya eh. Buti na lang hinahapo na siya. So ito yung aso namin, si Chona. Ganyan yan lagi pag dumarating ako, ganyan. No? Ang kulit niya ni. Malambing niya na aso. Ayan. Ayan. Kaya lang, ayan, pasaway. Ayan, lagi na ganyan. Lalo pag naka-uniform ako, ay nako, nadudumi yun sa pantalon ko pag ganyan. Eh, ito yung pamangkin ko. Ayan, so, ayan nga, so hinugasan ko na yung isda kasi ilulutuin ko na nga ito. So, naisip ko lang lutuin is prito lang and paksiw para hindi na masyado, ano, ganun lang naman yung simpleng luto sa amin, hindi na kailangan ng mga kung ano na pangluto. Tsaka, ganun guys, hindi naman talaga ako <laughs> magluto ng iba't ibang putahe ng mga ganitong klaseng isda. So, ito nga ang isda ay medyo, alam mo yun, maputla na yung hasang niya. So, pinakain ko na sa aso ko yung mga laman loob kasi kinakain nila yan. Ayan, so maputla na yung hasang. So, pinagagayat ko na nga guys, tatlong hati sa isang isda. Mamayang gabi yung ulam na kalahati, tapos yung ngayon, ulamin na namin. Paksiw ngayon, tapos prito mamaya. Ayan, so ginayat ko na nga itong sibuyas, luya, luya natin, tsaka bawang. Ayan, so paminta, hindi na ako naglagay ng, oh, nilagay ba ng paminta? Basta hinalo-halo ko lang yun eh. Tapos nilagyan ko ng ingredients, yun, ganun lang. Ganun lang naman kasimple. Wala nang pakeme-keme pa kumbaga. O, diba? Hindi naman kasi talaga ako expert sa pagluluto. Ayan, sa pamangkin ko, nag-aano pa to eh. Ginugulo pa ako eh. Napapansin sa video ko. Ayan, so, pero, ayan, na-ready ko na nga guys yung isda. Ayan, so, ganyan lang naman yung nilagay ko. Hindi na ako naglagay ng ano, sa sigarilyas naghanap ako sa labas kasi may tanim si Papa, nilagyan ko. So, nagluto na rin si Papa ng kanin para may ready na. At naglaba na rin ako. Kasi yung mga susuotin ko ngayon ni week, kailangan ko ng labahan. Kasi baka wala tayong suotin, hindi naman pwede na wala tayong suot. Charan! Tapos na! And